May isang babae ang nagtungo sa palengke at bumili ng prutas. Namahalan siya sa presyo ng prutas kaya siya ay nakipagtawaran sa matandang tindera. Ale, magkano kilo sa prutas? one hundred ang kilo, iha. Sagot naman ng matandang nagtitinda. Bibili ako ng tatlong kilo. Gawin mo na lang two hundred pesos lahat. Pasensya na, iha. Hindi pwede. Malulugi ako at wala pa akong benta. Maliit lang tubo ko dito, sapat lang sa aming pang-araw-araw na gastusin at gamot. Ale, huwag na kayong magpaawa. Ibibigay niyo ba sa two hundred pesos o aalis na lang ako? Kung tatanggapin ko ang alok mo, malulugi ako, iha. Ang mahalaga, mabenta itong prutas nyo kesa mabulok. Sige, iha. Kunin mo na sa presyong gusto mo. Sagot ng matanda. Nabili ng babae ang prutas sa halagang gusto niya. Pakiramdam niya, naisahan niya ang matandang tindera. Matapos nito ay umalis siya sakay ng kanyang magandang sasakyan at nagtungo sa isang mamahaling restauran. Pagdating niya sa mamahaling restauran, umorder siya ng pinakamahal na pagkain dito. Hindi alintana sa kanya ang mahal na presyo dahil tingin niya magmumukha siyang sosyal kung ang pinakamahal na pagkain ang kanyang bibilhin. Hindi pa man siya tapos kumain, umorder pa siya ng panibago, ngunit hindi niya ito naubos pareho. Hindi niya ito pinabalot at pinauwi dahil nachichipan siya sa mga gumagawa nito. Maya-maya, hiningi niya ang kanyang bill. Iniwan ang pera at nagbigay ng malaking tip sa manager ng restaurant na nooy nag-serve ng kanyang pagkain. Pagkatapos niyang kumain, siya ay nagtungo sa mall at nagpunta sa mga mamahaling sapatos at bag. Tinanong niya ang pinakamahal na sapatos at bag. Kinuha niya ito at binayaran sa kahera. Para sa manager ng mamahaling restaurant, normal na sa kanya ang bigyan siya ng tip. Para sa may-ari ng mall, normal na sa kanya ang may bumili na hindi tinatawaran ang kanyang paninda.
Pero hindi dapat gawing normal na tawaran ang mga maliit na tao na naghahanap buhay at may sapat lang na kinikita sa bawat araw. Tulungan mong umangat ang mga naghahanap buhay sa lansangan, kahit madalas na ito ay delikado para sa kanila. Hindi mo na kailangang tawaran ang kanilang paninda dahil hindi sila tumutubo ng malaki kumpara sa mga mamahaling restaurant at malalaking mall na madalas mong tinatangkilik. Ang pagbili sa kanilang produkto ay isang malaking tulong na para sila ay makauwi ng maaga at may maiuwing pera para sa kanilang pamilya.